Ang Bata at ang Mga Pako. Noong unang panahon, may isang batang may napakainit na ulo. Binigyan siya ng kanyang ama ng isang bag ng mga pako at sinabi, "Sa tuwing mawawala ang iyong pasensya, ipako mo ito sa lumang bakod." Sa unang araw, nakapukpok ang bata ng 37 pako. Makalipas ang ilang linggo, natuto siyang magpigil at unti-unting nabawasan ang mga ipinupukpok na pako, hanggang sa dumating ang isang araw na wala na siyang ipinukpok na kahit isa. Tuwa siyang lumapit sa kanyang ama. Sabi ng ama, "Mabuti. Ngayon naman, sa bawat araw na makapagpigil ka ng galit, bunutin mo ang isang pako." Lumipas ang mga araw at dahan-dahan niyang nabunot ang lahat ng pako sa bakod. Sa wakas, masaya niyang sinabi sa ama, "Ama, wala na pong natitirang pako." Dinala siya ng ama sa bakod at marahang nagsalita, "Magaling, anak. Pero tingnan mo, naiwan ang mga butas. Hindi na muling magiging gaya ng dati ang bakod. Kapag nagsalita ka ng may galit, nag-iiwan ito ng sugat. Maaari kang humingi ng tawad pero mananatili ang peklat." Aral, malakas ang kapangyarihan ng salita. Kapag nabitiwan sa galit, maaari nitong masaktan ang kapwa sa paraang mahirap ng tuluyang ayusin. Piliin ang pasensya kaysa sa pagmamataas at kabutihan kaysa sa padalos-dalos na emosyon. Follow for more update.